Viral po ito ngayon sa social media. Grab driver po na na-videohang sinasaktan po sa kanya.
Napanood ko to.
Basagin mo yung cellphone mo. Kaya wala kang karapatan para pababayin yung pinsan ko. Nag-grab yung pinsan ko. Di bata lang sasakay sa'yo. Na mo, grab din ako.
Yung sasakyan designed for 5 minus driver. Pero per LTFRB, 4 passengers lang talaga na hindi pa kasamang driver.
Yes po.
So nagpupumilit itong si John Jervy. Kung nanonood ka, Mr. Mercado, meron kang kasong ipapatong namin sa iyo.
Ay, ikaw si Kuya John John Mercado, tama?
Opo, opo ma'am.
Ano ba talaga yung nangyari?
Nagsimula lang naman po kasi yun sa girlfriend ko. Nag-book kasi siya ng Grab. Parang nakarinig ako ng ingay galing sa taas. Sa third floor po kasi ako eh. Pagsilip ko, nakita ko na lang na nag-aaway na sila. Parang nagduduruan na, nagmumuraan na. So yun na po nagsimula yun. Kaya ako bumaba, kaya rin ako napasama doon sa gulo. Ang akin lang naman po, eh, pinagtanggol ko lang naman yung girlfriend ko.
Kasi ang sabi sa amin, etong girlfriend mo ang bastos. Biglang sinara yung pinto, parang pinabababa lang sila. Hindi mo ba alam yon?
Hindi ma'am eh, kasi nasa third floor po ako eh. Mataas po yung bahay namin eh. So at the same time, syempre ma'am, nasa third floor ka, hindi mo maririnig yung away kung mild lang yung sigawan. Eh sobrang lakas po kasi na ng sigawan. So at the same time, di ko rin alam kung ano yung pinakapunot dulo. Na-provoke na po kasi ako. I mean, nung pagbaba ko kasi ma'am, tinanong ko siya kung anong problema. Ang sabi ko sa kanya, "Kuya, ano bang problema? Bakit mo minumura at saka dinuduro yung girlfriend ko? Hindi lang yung girlfriend ko, pati yung mga," sabi niya sa akin, "huwag ka nga makialam dito." Yun, nagmura siya. "Huwag ka makialam dito, hindi ka kasali dito." Sabi ko, hindi pwedeng hindi kasali ako dito, girlfriend ko yan. Kailangan naman pabayaan ko yan. Tapos doon na po nagsimula yung ano namin.
Bakit hindi mo naisipan na kausapin na lang ng maayos? Bakit humantong pa sa ganong eksena na nagkaroon kayo ng pisikalan?
Ma'am, siguro dala na lang din ng init ng ulo. Tsaka galing din po kasi ako ng binyag that time eh. So, nakainom ng konti.
Minom ka. Pero bakit doon sa video kasi may lumabas na nagpanggap ka pang Grab driver?
Pre, grab din ako. Huwag kang magulo. Na mo, grab din ako.
Ma'am, sa part na yun, aminado naman ako na hindi talaga ako Grab driver. Hindi ko na rin po naawat yung sarili ko that time. Eh, aminado din naman ako sumobra.
Pero ang bastos kasi talaga ng dalawa mo kasama babae, pati ikaw. Sobrang bastos tingnan, lalo na yung time na minura mo siya. Parang ako, bilang netizen, talagang kahit ako nang gagalaiti talaga sa galit nung napanood ko yun.
Oh, pinipicture ang basagin mo yung cellphone mo.
Ate, hindi, hindi.
Security lang to, ate.
Sige, para sa ano? Sige. Sige, sa
Di ko alam eh, na
Wala ka na sa matinong pag-iisip nung time na yon.
maybe, siguro po dahil sa alak na rin po.
Pero ngayon, pinagsisisihan mo na yung ginawa mo.
Sobra ma'am, sobra, sobra po.
Ano yung aral na natutunan mo?
Kapag galit ka, kontrolin mo na lang sarili mo kaysa mapunta ka sa ganitong klaseng sitwasyon.
Nag-usap ba kayo ni Sir Ray right after nung nangyari yung commotion na yon?
Dito na po sa stasyon, humingi po ako ng sorry sa kanya, tapos that time sabi ko pa nga po sa kanya, ako na lang eh, kung ayaw niya talagang magpareglo, ako na lang, wag na nadamay yung asawa ko kasi wala naman pong kinalaman yun eh.
Anong nangyari?
Babae lang naman po yan, umawat lang naman po siya. Hindi po ako masamang tao, ma'am. May nagagawa akong mali, hindi kasi hindi naman po ako perpekto, pero kaya ko naman pong pagdusahan. Hindi naman po yung sa ganitong klaseng sitwasyon, ma'am.
Pero halimbawa, baliktarin natin yung sitwasyon. Ikaw yung nasa sitwasyon ni Sir Ray. Sa tingin mo, ano yung mararamdaman mo?
Ma'am, masakit.
Doon sa video, may nag-comment na Jan Jan Mercado na ang sabi, kahit sumbong niya pa yan kay Tulfo, pagumpugin ko pa kayo ni Tulfo. Totoo ba yon? Na ikaw yung tao na yon? Official account mo ba yon?
100% ma'am na hindi totoo yun. Kasi may de-defend ko yan, ma'am. Monday evening, nasa Rehas na ako, ma'am. Lumabas yung video, kinabukasan yata. So at the same time, bawal ang phone dito sa Rehas, ma'am. Paano ako makakapag-Facebook? Paano ako makakahawak ng cellphone? Tapos eto pa, ma'am, hindi naman po alam ng family ko yung account ko kasi privacy ko yun. Hindi ko po, kahit sino, kahit girlfriend ko po, hindi ko po pinapahawak yun. Siguro ma'am, pwede kong masabi, dami account na lang siguro yung mga lumalabas dahil sa galit yung netizen sa akin. Pilit na lang nila ako nilulubog.
Matanong ko lang, gumagamit ka ba ng illegal na droga?
Ma'am, kahit ipa-drug test nyo ako.
Ngayon mismo.
Kahit ngayon mismo po.
Handa ka naman pagbayaran lahat ng mga kasalanan mo.
Oo naman, ma'am. Pero hindi yung kasama yung asawa ko kasi nalulungkot ako para sa kanya.
Ano yung gusto mong sabihin kay Sir Ray ngayon?
Okay, Ray, pasensya ka na. Alam ko hindi sapat yung pasensya at saka sorry na nagawa ko sa'yo. Pero napagdudusahan ko naman na yung mga kasalanan ginawa ko sa'yo. Tsaka aminado din naman ako na nagawa ko sa'yo yun.
Ano yung pakiramdam mo ngayon na nandito ka sa kulungan yung hindi mo kasama yung pamilya mo?
Malungkot, tsaka mahirap, syempre. Kulungan po ito eh. Tsaka po, sana po sa mga netizens dyan na mga nagbabanta sa family ko, wag naman po sanang ganun kasi po, kung sa inyo naman po mangyari yun, parang ang sakit eh. Ang sakit lang sa looban na wala namang ginagawa yung pamilya mo, nadadamay. Although sabihin na natin may kasalanan ako, pinagdudusahan ko naman na po, tsaka pinagsisisihan ko lahat. Ako na lang ho, wag na ho sila. Please lang ho, wag na ho sila.
Since po kayo po yung desk officer nung time ng incident na yun, ano po ba talaga yung nangyari?
Ma'am, yung umagang yun, pagpasok ko, nagpunta rito yung Grab driver para magreklamo. Dahil ang sabi niya, may gumulpi daw sa kanya sa may Apollo Street. Hanggang nagsasagutan sila, binaliba yung isang babae daw na lumabas doon sa side niya, binalibag daw ng pinto. Ang sabi raw niya, "Ma'am, huwag naman kayong ganyan. Huwag niyong sirain sasakyan ko."
Bilang residente po, di ba dito si Jan Jan Mercado? Ano po bang klaseng tao talaga tong si Jan Jan?
Yun ang hindi namin po alam, ma'am, kasi si John Mercado ay hindi pa namin kilala dito sa barangay. Ayan ay nangungupahan lang dito sa barangay namin at hindi namin siya talagang kilala. Kahit pamilya po niya, ma'am.
Kailan po ba nangyari yung insidenteng yon?
Noong umaga ng Lunes, September 9,
And then, kailan po dinakip tong mga suspect?
noong araw din na po yan, mga 9 a.m. Kasi una po, ma'am, pinapuntahan ko sa mga tanod ko, kailang ayaw sumama. Ang ginawa ko, tumawag ako sa Station 2 at saka PCP 3. At doon, nagpasis ako sa mga pulis. At doon, mga pulis ang kasama ng mga tanod ko at nakuha nila. Ang nagwawala siya rito, kung bakit daw siya dinidetay namin dito. Ang sabi ko, may reklamo sa kanya. Ayan, nagwawala siya. Ay, ang ginawa ko, tumawag ako sa telepono. Ang nagpasis ako ulit sa pulis. At pinakuha ko na, doon na sila sa Station 2.
Ma'am, pwede po ba kami magpa-assist sa inyo para po masamahan kami sa lugar ng pinangyarihan ng incident? Yes po.
Yes, ma'am.
So ngayon kasama natin si Sir Edgardo Bartina. Siya yung tricycle driver na tumulong kay Sir Ray para mapigilan yung nangyaring komosyon sa kanila ni Jan Jan Mercado. Ano po ba talaga ang tunay na nangyari doon?
Dito sa tapat na ito, kasi nandito yung Chevrolet ni Sir Tugade.
Mhm. Mhm.
So, karoon sila ng diskusyon na yung pagtatalo nila ayaw pumayag ng Grab driver kasi nga four-seater lang siya at yung sila ay five, panglima sana yung bata.
Lima.
Yung bata malaki na, kinakarga lang eh. Eh ayaw ng driver. So parang doon sila nagkaroon ng hindi magandang pag-uusap at pinipilit nitong mga ito na isakay na lang. Which is, kung four-seater, kung 4-4 lang, hindi pwedeng lumagpas. Umabot sila doon sa lugar na ito nang naawa ako kasi parang ang akala ko sila ay magkakamag-anak.
Mhm.
No, nung nakarating sila rito, binabato siya ng maitim na babae, naka-t-shirt na babae, yung nakasandong lalaki, ganyan-ganyan yung ulo niya dito.
Ni Sir Ray.
Tapos, oo, ng isang sando, yun yung hinahanap pa eh. Tapos yung babaeng nakaitim, yun ay binato pa siya dito. Walang camera kasi yung camera ni Sir Tugade, nasa loob pa ng Chevrolet. Hingal na hingal na awa ko sa tao kasi sanay ako dito sa kami, itong lugar na ito na walang inaaway. So parang yung damdamin ko na, ipipento.
Sabi niya pa rito, teritoryo niya ito, lugar na ito. Siyempre ako, no, nung dyan, oo.
Teritoryo po ni John Mercado.
Parang siyempre, ay, mga matatanda kami rito. Eh, kailan lang namin siya nakita. Eh, umuupa lang naman pala siya. Ngayon, kung natansya ko na hindi pala siya kamag-anak, naglakas ako loob na lapitan si sir na hanggang sa dumating kami uli doon sa Grab niya, binuksan niya, hindi niya pa mabuksan yung Grab niya. Wala pa kasi yung ano eh, wala pa yung eksena. Doon pa lang nung na malapit ako, siniyakap ko talaga siya kasi naawa ko talaga sa kanya. Ako na bahala siya, sabi ko sa kanya.
Ikaw po yung naka-red po.
Opo, opo, ako na bahala siya. Sabi niya, saan ba yung barangay hall niyo rito? Taga Bernardo lang ako. So, parang natas ako si kapitbahay pa rin pala yung tao. So, ibig sabihin, parang kung hindi ko to tutulungan, baka mamatay sa hingal yung tao. Para na namin tinolerate. So, nung na mabuksan niya na yung, ano, yung pintuan ng Chevrolet, doon na nag-umpisa yung eksena na viral sila.
Sasakyan.
So, ako hindi ko naman alam na gano'n kasi alam ko inaawat ko lang eh. Yung babae, ginanon niya yung ano, cellphone.
Yung cellphone.
Sabi ko, sir, makaalis ka lang, sir.
Aside po dun sa panununtok na ginawa ni Jan Jan dito, yung na-video po, meron din po ditong nangyari.
Marami yan. Marami, oo, oo.
Kumbaga, ito pong nangyari dito ay hindi nakunan.
Oo, hanggang doon magmula dyan, oo. Hindi nakunan.
Iyon yung pagsakal and then yung, ano pong binato?
Oo, saka binato siya nung nakaitim. Bato talaga, malaki yung bato.
Natamaan po ba si Kuya, ay si Sir Ray?
Hindi niya lang sinadya patamaan kasi natakot siguro siya.
Nung time po ba na yun, halatang hirap na hirap na tong si Sir Ray.
Naawa ko talaga.
Ilang persons po yung involved?
Dalawang babae, tatlong lalaki.
Sa tingin niyo po, kung walang tao dito, talagang matutuluyan tong si Sir Ray?
Hihingal. Eh, kasi hindi na titigilan eh. Nakita niyo naman yung attitude ng tao na habang siya inaawat, lalo siyang nagagalit.
Oo yun nga, bakit papababain mo?
Problema kasi, makinig ka, makinig ka muna, Maru.
Bakit babastusin mo?
Paano binastos?
Paano binastos? Bata lang yung bata lang sasakay sa'yo!
Four persons yung involved, yung dalawang babae, tas yung isang nanakal na lalaking nakasando, tapos si Kuya Janjan.
Oo. Oh, yung isang lalaki doon, medyo ano naman siya, pinabayaan niya lang.
Po. Yun lang. May problema din po doon.
May problema rin siya doon.
Oo, kung bale, lima sila.
So, yung mga yan hindi ko kilala. Kasi nung pinag-isipan nga yung siyempre, wala pang ano, eh, camera eh.
After po nung nangyaring insidente dito, ano na po yung next?
Pinasakay ko lang siya sa Chevrolet niya.
Sasakyan. Gaano po katagal nangyari yung commotion?
Marami kami rito eh. Ay, siguro mga 10 to 15 minutes.
Ano po yung gusto niyo sabihin kay Sir Ray?
Ano, touch lang kasi ako kasi. Ang laking kasi yan sa dibdib kasi. Pasalamatan ka ng tao sa media.
Hindi, iba pa rin pakiramdam kasi parang sasabog yung puso ko sa saya. Kasi kahit anong pagpapakabuti mo, tapos ako kay Kuya Ray, saka si Idol Raffy, natuwa ako sa kanya kasi na-recognize niya ako na doon ako tuwang-tuwa. Isang malaking kasiyahan yung para sa akin. Kasi parang sasabog dibdib ko sa tuwa. Kaya ako iyak.
Opo, sobrang bait niyo pong tao.
Hindi.
Muli po kami nagpapasalamat sa kabutihang loob niyo po at sana po dumami po yung taong kagaya niyo na may busilak na kalooban.
Nakakaya na. Oo.
Maraming maraming salamat po and God bless you po.
Idol, salamat po.
Again, nandito po kami para po sana humingi ng update sa inyo. So sir, regarding po sa kaso ni Sir Ray, ano na po yung update dun and yung progress?
Regarding dun sa kaso niya, yung unang pagpapile ng demanda, hindi nakilala yung dalawang babae. Isinama niya sa kanyang reklamo. Ngayon, nakilala na namin, meron na kaming identity. Kaya, yun nga, kinuha na ng statement, additional supplemental na statement si Mr. Tugade para maisampa na yung kaso laban dun sa dalawa.
Ano po yung complete name ng dalawang suspect pa?
Si Hani Sales at saka si Hani Santos. Then regarding kay Mr. Mercado, dinagdagan pa natin yung kaso niya ng oral defamation dun sa kanyang pagmumura sa ating complainant.
So ngayon po, ano na po yung mga charges na naisampa dito kay Janjan Mercado?
Yung physical injury, then malicious mischief, then ngayon nadagdagan ng oral defamation. Tapos then yung sa dalawang nakilalang suspect na yon, physical injury.
Sir, matanong ko lang po, kailan pa po nakakulong dito si Janjan?
Nung araw na nangyari, nung September 9, nahuli din sila. Ang bandang tanghali, nahuli na sila. Then nadala na rin sila rito. Dinala muna sa barangay hall, then afterwards dito.
Thank you po, sir. Salamat po.
So Sir Raffy, maraming maraming salamat po sa mga tulong na nagawa niyo po. Mabilis na aksyon. Nadagdagan ng kaso yung mga suspect. Sa lahat ng mga netizen na sumuporta, salamat po. At sa tricycle driver na tumulong sa akin, maraming maraming salamat sa iyo. May gantimpala ka sa akin. Sir Raffy, salamat po.
Sir Ray, good evening.
Good evening, sir.
Sir Ray, nung Friday, pinuntahan ng aming reporter sa kulungan itong si John Jervy at nakausap siya.
Yes, boss.
Marami siya mga sinabi, pero yung isa doon na gusto ko makarating sa'yo ay nagsisisi siya at humingi ng sorry.
Opo.
Anong reaction mo doon, Sir Ray?
Yung pagsasorry niya po, ay napatawad ko naman po siya.
Okay.
Napatawad ko na silang lahat. Pero pagbayaran nila yon, yun hindi nila kayang ibayad.
Okay, good. Merong kasong naidagdag yung oral defamation.
Yes, sir.
Gusto sana natin idagdag yung child abuse dahil mabigat na kaso yung 7610. Pero ang sabi ng Women's and Children's Desk sa DSWD, ang pwede lamang magsampa ng kasong child abuse yung parents lamang ng bata. So, hindi pwedeng kami o ikaw or ang DSWD kasi yung parents has to be interviewed.
Opo.
At least meron na idagdag na kaso.
Opo. Kung sa kaso naman ng child abuse, eh, wala tayong magagawa dahil walang complainant, hindi natin pwede pong pilitin.
Okay, good. Now, Sir Ray, isa na lang. Anong gusto mong iparating na mensahe dito kay John Jervy na I'm sure mapapanood niya ito?
Ang mensahe ko lang kay Jerby, at hindi lang kay Jerby, sa mga kasama niya, eh, huwag daanin sa init ang ulo. Pwede naman mapag-usapan ng mahinahon. At kung ako sa kanila, alam naman nilang medyo may edad na yung tao, dapat medyo gumalang. Kahit kanino, dapat may respeto. Yun lang po.
Okay. Sir Ray, tulad ng sinabi ko na sa iyo nung una pa, kami nasa likod mo, 1,000,000%. Lahat ng klaseng tulong na kailangan mo, ibibigay namin. So nasa likod mo lang kami.
Yes, sir.
Maganda yung desisyon mo na huwag patawarin. Pinatawad mo na siya, pero yung kaso tuloy pa rin. Yun talagang gusto ko marinig.
Opo.
Siyempre, gusto ko manggaling sa iya. So yun ang gusto mong mangyari.
Opo.
Pinatawad mo na siya, pero yung kaso tuloy pa rin para siya ay pagbayaran yung ginawa niyang kawalangian. Tama?
Opo, tuloy-tuloy pa rin po ang kaso.
Salamat, salamat. Thank you, Sir Ray. Mabuhay ka. God bless.
Thank you, sir po. Sir, thank you, Sir Raffy, sa mabilis na action po.
Thank you, Sir Ray. Okay, bye-bye.
Salamat po.